Kumusta mga bata? Masaya ako na makakasama ko kayong muli para sa isa na namang aralin. Tara, simulan na natin. Halinang manood at matuto. Mahusay na ba kayong sumulat mga bata? Nababasa na ba ang inyong sulat kamay? Maayos na rin ba kayong magsulat ng inyong pangalan? Pagagandahin pa natin lalo yan. Dahil sa araw na to, pag-aaralan natin ang pagsulat ng malaking letra. Ano ang kailangan? Siyempre, ihanda niyo na ang inyong papel at lapis. Simulan natin sa pagsulat ng tuwid na guhit. Ilagay ang lapis sa asul na guhit at gumawa ng tuwid na guhit hanggang sa asul na guhit sa ibaba. Yan ang patayong tuwid na guhit. Mga patayong tuwid na guhit. Nakikita niyo ba mga bata? Gagawa din tayo ng pahigang tuwid na guhit. Pahigang tuwid na guhit. Isunod naman natin ang pagsulat ng pahilis na guhit. Mga guhit na pahilis sa kanan at pahilis sa kaliwa. At ang pagsulat ng mga guhit na pakurba, guhit na baluktot. Tingnan ninyo mga bata. Nasusundan niyo ba?
Ngayon mga bata, nakita nyo na ang tamang pagsulat ng mga guhit na tuwid, pahilis at pakurba. Handa na ba kayo sa pagsulat? Ngayon, magsanay sa pagsulat. Gawin ang mga letrang binubuo ng mga patayo at pahigang tuwid na guhit. Kaya niyo bang gawin yan mga bata? Isunod naman natin gawin ang mga letrang binubuo ng guhit na patayo at pahiga at mga guhit na pahilis. At ito naman ang mga letrang binubuo ng guhit na patayo, pahilis at pakurba o kaya ay mga baluktot na guhit. Ngayon naman ay gagawin na natin ang lahat ng letra ng alpabeto. Kaya niyo bang gawin ito mga bata? Magaling mga bata! Maraming salamat sa panonood mga bata. Tandaan, kakayahan ay linangin, mag-aral para matuto at gumaling. Hanggang sa muli! Paalam!